Paano mo ba matutulungan ang sarili mo or yung account mo para umangat dito kay Reels? Guys, based po sa experience ko, ang sasabihin ko po sa inyo ha, sana makatulong. Huwag nyo pong isipin na ang baba nyo pa ngayon, wala pa kayong masyadong followers, wala pang masyadong views. Guys, pinagdaanan ko din yan guys. Nagdaan din ako ng mayroon lang akong 10 followers nung nagsisimula pa lang ako guys, pero hindi ako tumigil. Ginawa ko pa rin yung best ko. Alam nyo ba kung sino makakatulong sa inyo guys, kundi sarili nyo lang, sarili lang natin. Huwag nyo pong iasa ang inyong pag-angat sa ibang tao or sa ibang content creator. Kasi guys, hindi lahat tutulungan ka. Andyan lang sila guys para mag-guide po sa inyo. Pero ang inyong pag-angat ay sarili nyo po yan. Kayo po mismo ang makakatulong para umangat kayo, magkaroon kayo ng maraming views. Well, paano nyo po ba gagawin? Guys, hindi lang naman ang pag-promote ng ibang content creator ang pwedeng gawin para umangat ka. Guys, kahit ikaw mismo, pwede mong i-promote ang sarili mo. Yes, pwede mong i-promote. Ito ang gawin mo guys, sa tuwing nag-a-upload ka po ng inyong mga reels or inyong mga videos, bago mo po siya i-post, huwag mong kalimutang lagyan ng mga hashtag. Tingnan nyo ang mga ina-upload ng mga ibang content creator kung ano yung ginagamit nilang hashtag. Gayahin nyo yun guys. Sa tingin mong pwede yun sa video mo o akma sa ginawa mong reels. Gayahin nyo yun kasi yun yung way nakakuha sila ng maraming views din. Kasi guys, napakalaking tulong ng hashtag po sa ating mga videos para mas marami pa pong makakapanood. Okay? Number 2. Guys, after nyo ma-post yan sa inyong timeline, i-share nyo sa inyong story. Yes, i-share nyo sa inyong story. Isang way po yan ng pagpo-promote. Kasi guys, sa stories, ang daming naaabutan yan kahit hindi nyo followers, nakikita ang inyong mga stories. At posible po yang madagdagan yung views mo at posible po siyang magpa-follow sa inyo. Next guys, after mo doon na share sa yung story, i-share nyo po sa group. Guys, malaking tulong yung group guys kasi ako man ay ginagawa ko yan. Pero guys, pag mag-share kayo ha, limit lang, wag madami. Okay? Dalawa lang, okay na yun para safe. Okay? Dalawang share lang, dalawang share sa group, malaking tulong yun guys. Okay? Sana may natutunan at sana gawin nyo po ito para may pagbabago po sa inyong mga account. Please share this video para marami pa pong makakaalam ng way na to. Thank you so much.